Hanggat may mga banidoso't banidosa, buhay ang mga negosyo sa pangangalaga ng katawan. Pati na ang mga tagatanggal ng tutuli o kalyo at ang mga tagalinis ng kuko at tagahilod ng balat para sa mga tinatamad. Paniniwala ng ilan, ang pwede raw batayan kung talagang malinis ka sa katawan, ang iyong mga kuko. Pero magpapamanicure at pedicure ka pa rin ba kapag nalaman mo na ang gagamitin pala sa iyong mga kuko? Sa halip na maliit na brush, eskoba! Imbes na pusher, panghasa ng kutsilyo. At sa halip na nipper, cutter!
Pag nilabas ko niya, ninervyos ka.
Ang serbisyong ito na tila ba pang auto mechanic, nang na-videohan, talagang pinag-usapan.
Wala flies.
Ang lalaki sa video, sa Zapote, Caloocan City namin na corner. Si Manny, twenty-five anyos.
Eh na lang naiisip kong para ang gamit ko para malabanan ko yung mga tigas ng kuko man ng linisan ko, magugupit ko talaga at makikiskis ko ng husto. Kasi pag ako'y naglilinis noon, yung mga gamit ko'y maliliit lang, hindi tumatalab, namumurol kagad yung nipper ko at mga ano gamit ko. Sa brush pa lang, sulit na sila sa binabayad nila sa akin.
Siyam na taong gulang pa lang daw si Manny. Nagmamani-pedi na raw siya. Ang kanyang pinagpraktisan, kuko ng kanyang mga kapatid.
Tawag nila kasi dry skin, ang totoo, kuritong skin.
At kahit daw out of this world ang ilan sa kanyang tools, wala pa naman daw siyang namamurder. Namamurder na mga kuko. Maingat naman daw kasi si Manny sa pagbutingting ng kuko ng kanyang mga customer.
Holy water nga po, para kahit mamatay ko, kung may bendisyon na, angat na yung kaluluwa ng kuko niya. Bawi na siya dyan.
Nung una po, natatakot ako. Tapos nung na-try ko, okay, masarap naman pala.
Kahit giant ang kanyang tools, ang kanyang singil, abot kaya naman daw. fifty hanggang one hundred pesos kada tao. May libre pang entertainment.
Anong ginagawa mo sa pera? Tinutupi ko nga para hindi kasi nawawala. Kasi yan pag nahulog, may third eye lang nakakakita. Napaka-importante nga po sa akin yan dahil niisip ko nga ang nanay ko talaga at ang sarili ko para makakain din kami na araw-araw niyan. Dahil kung minsan wala rin makatrabaho nanay ko, wala rin kami kainin niya. Paano kami mabubuhay niyan kung gutom kami ng gutom dyan?
Pero ayon sa dermatologist, ang ginagawa ni Manny, delikado.
Actually, mga ginagamit na mga instrumento ay napakatalas, matatalim masyado, para gamitin dun sa napakasela na bahagi ng ating katawan, which is the cuticle. So, lahat ito can actually cause trauma to the cuticle or to the nails. And ang mangyayari dito, infection can set in.
Pinapahasa ko, tinatanggal yung kalawang ko para kahit paano maisip nila, ayan mang gamit ko, malinis din naman at magagamit ko sa kanilang mabuti yan.
Sinorpresa namin si Manny. Ibinili namin siya ng manicure set para mas maayos ang kanyang paghahanap buhay.
Ordinaryo, balik agad to sa matitigas na kuko. Masaya po ako. Nararamdaman ko masaya rin po kayo at nakikita niyo ang ganda ko.
Pagpatak naman ng alas singko ng hapon, matatagpuan sa Manila Bay si Marinel. Naghahanap ng customer para sa kanyang mobile foot spa.
Suki! Foot spa!
Pero hindi katulad ng ibang mga salon na foot file ang ginagamit para matanggal ang mga makapal na kalyo. Ang gamit ni Marinel, matalim na blade.
Yun, ginagamit ko po yun pagka matigas na matigas yung kalyo ng customer ko. Hindi kayang tanggalin sa kuskos, pero maingat po.
Para lumambot ang kalyo, ibinabad muna ang paa sa tubig na may sabon. Gamit ang blade, dahan-dahang tutuklapin ang nangangapal na balat. Para mas kuminis ang paang may kalyo, lilihain ito. Pagkatapos, ifu-foot spa niya na ang customer sa halagang two hundred fifty pesos.
Kanina, puro kalyo, puro bitak, madugo-dugo pa. Ngayon, makinis na. <laughs>
Obviously, ang matalim na blade, pwede siyang makasugat. Ngayon, kapag nasusugat yan, kung madumi yung blade or madumi yung environment, o kaya madumi yung, uh, mismong paa o yung balat ng kalyo, ang nangyayari dyan, it can invite mga infections kagaya ng bacterial infection.
Sa Binondo sa Maynila, may isang sikat na barberya na ang specialty hindi lang haircut, pati na rin pagtatanggal ng tutuli o yung mga dumi sa tenga. At take note, hindi ito kwentong barbero.
Parang pasas, ano?
Sa China nagmula ang gawaing ito, nalaganap pa rin doon hanggang ngayon. Dinala naman ito dito sa Pilipinas ng mga Chinong mangangalakal simula pa nung panahon ng mga Kastila. Ang eksperto raw sa pagtanggal ng tutuli sa Binondo, ang sesenta y otso anyos na si Nanay Rosing.
nineteen sixty-seven, tinuruan ako ng bayaw ko, eh madali lang naman ako matuto, kaya nag-start na rin ako. Pang ilang beses mo nang magpatutuli, ngayon pa lang.
Gamit ang bulak na may alkohol, nilinisan muna ni Nanay Rusing ang butas ng tenga ng kanyang customer. Sunod niyang binakbak ang dumi ng tenga gamit ang ear pick.
Matigas. Siguro matagal itong hindi nalilinisan, kaya ganito. Tutuli, galing sa loob ng tenga niya.
Sa loob daw ng halos limang dekada niyang paglilinis ng tenga, sa awa ng Diyos, wala pa raw siyang customer na napahamak. Para raw mabilis na maghilom ang sugat sa loob ng tenga na inalisan ng tutuli, nilalagyan daw ito ni Nanay Rusing ng ointment at saka dahan-dahang minamasahe ang labas ng tenga para ma-relax ang customer. Kada ear cleaning, eighty pesos ang bayad.
Masarap pakiramdam, nakarinig na po.
Hindi advisable ang pasok ng any instrument na panlinis ng tenga unless done by a professional.
Kailangan maging safety din siya, wag lang yung basta bara-bara yung pagtatrabaho natin.
Kung may dumi man tayo sa katawan na napakahirap tanggalin, kung tayo lang ang gagawa, yan ay ang mga libag-libag sa likod. Kaya naman ang Wellness Center and Spa na ito sa Quezon City, nag-aalok ng body wash. Nangangako silang kukuskusin ang lahat ng mga dumikit na libag, kahit pa sa kasulok-sulukan ng katawan. Diyan daw maaasahan ang twenty-two anyos na si J R. Isa-shower muna ni J R ang customer. Sunod na sasabunin ang katawan para lumambot ang nanuot ditong libag. Pagkatapos, marahang hihilurin ang balat gamit ang Korean scrub. Kada fifteen minutes na paghilod ng libag, two hundred fifty pesos ang singil ni J R. Dahil sensitibo ang kanyang trabaho, paglilinaw ni J R, ang kanyang service para sa mga lalaking customer lang daw. Wala raw hanky-panky o anumang kalokohan.
Actually po, ang pagiging body washer ay di ganun kadali. Lalong-lalo na po may, may mga guest tayo ng mga sensitive ang balat, and then baka may pilay sila o magalaw, madidislocate.
Maganda siya kasi yung mga part ng katawan mo na hindi mo na scrub, ayun, na-scrub niya and then natatanggal yung mga libag.
Kung may isang bagay raw na maipagmamalaki nating mga Pilipino, malinis tayo sa ating pangangatawan. Mahilig tayong maligo. Marami sa atin, banidoso't banidosa. Kaya ang ganitong mga serbisyo, hindi mawawala hanggat may ilan sa atin na ayaw ng marumi at kadiri.